Kumusta? Okay, sinimulan naming himayin yung mga materyales na pinadala mo, yung tungkol sa spiritual formation or paghubog espiritual. At napansin namin agad o baka napapansin mo rin na itong proseso ng paghubog ay nangyayari to sa iyo ngayon mismo.
Oo.
Kahit hindi mo namamalayan, hindi lang to yung alam mo na paglinggo or sa quiet time mo.
Araw-araw talaga.
Oo, araw-araw. Sa mga routines mo, sa mga kausap mo, kahit sa pag-scroll mo lang online. So, ang ano natin ngayon, itong pag-uusap na to, silipin natin yung mga insights galing mismo dyan sa sources mo. Paano ba talaga to nangyayari? Yung sadya, tsaka yung hindi sinasadya. At bakit, based sa mga binasa namin galing sa'yo, sobrang importante na maging, ano ba to, aktibo, maging intentional tayo dito. Sige, simulan natin tong paghimay.
Sige. At isang malinaw agad na lumabas dun sa mga sulatin mo, no? Yung ideya na ang pagiging Kristiyano, hindi pala siya parang finish line na pagkatapos ng conversion.
Ah, oo. Akala natin yun na yun.
Akala natin yun na yun. Okay na, naniniwala na ako. Ganon. Pero base dito sa pinag-aralan natin, eh simula pa lang pala. Simula ng isang mahabang lakbayan at yung focus talaga na inuulit-ulit dun sa materials mo, eh hindi lang sa paniniwala, kundi sa pagiging katulad ni Kristo. Unti-unti, yung transformation talaga, hindi lang yung unang transaction.
At dito nagiging mas malalim yung usapan dun sa pinadala mo. Kasi may binabanggit doon na dalawang klase pala ng paghubog.
Oo.
Yung isa, tinatawag na default formation. Ito yung parang hinahayaan lang natin.
Yun nga, hinahayaan lang natin na yung kultura sa paligid.
Social media.
Social media, yung mga nakasanayan nating reaksyon, yung mga habits, sila yung humuhubog sa atin.
Tapos hindi natin namamalayang parang sponge lang.
Parang sponge lang, sumisipsip lang ng kung anong nasa paligid. At may point dun sa isang article mo na ito raw yung pinakamadaling path pero kadalasan palayo kay Kristo.
Palayo.
Yun yung danger.
Ah, delikado pala pag ganun.
Eksakto. At dyan pumapasok yung panganib na binibigyang diin nga sa notes mo. Kung hindi kayo, alam mo na, kikilos intentionally,
Yung default ang mananaig.
o yung default ang mananaig at malamang hindi yun yung gusto nating direksyon. Kaya pinapakilala nung mga source mo yung intentional formation.
Okay, ito yung sadya.
Ito yung sadya, yung aktibo, sadyang pakikipagtulungan natin sa banal na espiritu. Dito na pumapasok yung mga spiritual disciplines.
Ah, like panalangin, pag-aaral ng salita.
Oo, yon. Panalangin, pag-aaral, katahimikan, yung fellowship, o pakikipag-ugnayan sa ibang mananampalataya. Pero ito mahalaga, at malinaw to sa binasa natin, hindi to para kumita ng points sa Diyos, hindi para sa pabor niya.
Ah, tama ka dyan. Hindi performance, no?
Parang naalala ko yung analogy dun sa isang libro mo, yung trellis.
Yung balag.
Oo, yung trellis.
Para sa halaman, hindi naman daw yung trellis ang nagpapalaki sa halaman, pero
Pero nagbibigay ng suporta.
ng direksyon, ng guide para lumago siya ng tama.
Ganun daw yung spiritual disciplines. Nilalagay lang natin yung sarili natin sa posisyon.
Sa tamang lugar, oo, kung saan mas malaya, mas epektibong makakapagtrabaho yung spiritu sa buhay natin.
Gets ko. Okay.
At konektado diyan yung verse na na-highlight mo rin, di ba? Philippians 2 verses 12 to 13.
Oo, yung isagawa ninyo ang inyong kaligtasan ng may takot at panginginig.
Sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa inyo. Tama. Maging sa pagnais at paggawa. Maganda yung pagkakalarawan ng sources mo dito eh. Parang sayaw daw.
Sayaw! Paanong sayaw?
May pagkilos galing sa Diyos. Siya yung gumagawa sa loob natin, sa kalooban. Pero kasabay nun, meron ding response, may katugon na pagkilos galing sa atin.
Ah, so hindi tayo passive lang, hindi lang nanonood.
Hindi passive, pero hindi rin tayo yung solo performer. May partnership, may collaboration.
Okay, malinaw yan. So, ibig sabihin, hindi lang to tungkol sa paglalaan ng, alam mo na, 15 minutes para mag-devotion.
Hindi lang.
Based sa mga binigay mo, parang lumalabas na itong paghubog eh nangyayari sa lahat ng area ng buhay natin.
Tumpak. Sa opisina mo, kasama pamilya mo, sa pakikitungo mo sa kapitbahay, kahit sa traffic.
Sa bahay? O nga no?
Bawat desisyon, bawat interaction, gaano man kaliit, opportunity for formation yan. Either palapit kay Kristo o palayo. Yun yung Imago Christi na banggit.
So, hindi lang pag-arte?
Hindi pag-arte. Hindi pagpapakitang tao. Kasi ang diin talaga dun sa materials mo, tunay na pagbabago. Mula sa loob, palabas. Hindi lang pagpolish ng labas, kundi transformation ng puso, ng isip. Yung tanong daw, hindi lang, ano kayang gagawin ni Jesus?
Ano dapat?
Mas malalim daw, paano ako mas nagiging katulad ni Jesus dito sa sitwasyong ito? Yun yung challenge.
Wow, ang lalim nun. Kaya pala, paulit-ulit ding sinasabi sa sources mo na ito proseso to, mahabang paglalakbay.
Oo, hindi instant.
Hindi instant transformation. May nabanggit pa nga ang quote doon 2 Corinthians 3.18 na binabago tayo.
Mula kaluwalhatian patungo sa kaluwalhatian. Parang pilgrimage. Habang nabubuhay tayo, tuloy-tuloy. Hindi sprint.
Marathon talaga. Okay.
So, sa huli, ang pinaka-takeaway siguro mula sa lahat ng pinadala mo ay ito, hindi mo maiiwasan mahubog. Palaging may humuhubog sa'yo. Ang critical na tanong na iniiwan ng mga materyales na ito para sa'yo ay, sino ba? Or ano ba? Ano yung pinapayagan mong maging major influence sa paghubog sa'yo ngayon?
Yung kultura ba? Yung social media?
Yung pressure o si Kristo?
Oo. Si Kristo ba, sa pamamagitan ng Espiritu niya, ng salita niya? At kasunod nun, yung tanong na, handa ka ba? Handa ka bang maging intentional, makipagtulungan sa proseso? Kahit minsan, mahirap.
Malaking tanong yan. At bilang pangwakas na pagmumuni-muni na iiwan namin sa'yo, base sa lahat ng napag-usapan natin mula sa sources mo, pagmasdan mo sandali yung pang-araw-araw mong ecosystem. Yung mga gawi mo, mga relasyon, mga binabasa mo, pinapakinggan mo, kinokonsumo araw-araw. Alin kaya doon sa tingin mo yung pinakamalakas humubog sa'yo ngayon? At kung iisip ka ng isang maliit lang, konkretong step, isa lang muna, na pwede mong simulan bukas para mas maging sadya, mas maging intentional sa paglalakbay mong ito patungo sa pagiging katulad ni Kristo. Ano kaya yon?